Good, good, good morning. Kakagising ko lang, syempre, birthday ko kahapon. And pambihira na yan. OMG! Sunog na naman. Ano feeling, mga fake news kangkong vloggers, mga wannabe legits ng Kangkong Natics, Kangkong Nation? Ano na? <laughs> Yung isa doon, yung mga nagpapakalat ng maling balita, no? Yung isa, yung wannabe insider pero on-call translator naman pala lamang naman na hindot na yan na may kabit, okay, na si MPL. Pangalawa, yung wannabe rapper na parang bata kung mag-rap, 'di ba? Na parang grade 1 yung mga sulat. Siya ang nagpapakalat ng balita na yon. Kesyo translate, translate daw. Hindi lang ikaw marunong mag-Japanese, ha? Okay, yung mga ibang marurunong, uulitin ko. 'Di ba? Maraming Pilipinong kayang umintindi ng Japanese. Yun pa lang ay wino-workout pa lang, planong i-workout pa lang. Okay, ngayon, pinakalat na agad nila na, eh, si ganito daw, si ganito daw. Kahapon, mga kaibigan, pinasinungalingan na po ni Luis Neri yung rumors na kumakalat na gawa na naman ng mga kangkong fake news vloggers na ito. Okay? Na mga wannabes, na mga mukhang uhugin. <laughs> Di ba? Na ngayon, mismo ang mga boxers ang tumatanggi at dinideny nila itong mga rumors na ito kahapon, Luis Neri. Ngayon, mga kaibigan, ano na naman po ang panununog ngayon? Sam Goodman po, mga kaibigan, lalaban sa July, Thailander po ang kalaban. <laughs> So ano na? Abang-abang na lang. So totoo nga na naman talaga na wala na, abang-abang na lang. Okay? At ito pa po ang katotohanan, ano? Alam po namin yung plano na lang po nila na pag-sign sa isang local promoter. Okay? So, kung magsa-sign ka na lamang sa isang local promoter, sino na lamang ba ang kalaban na pwedeng, tawag dito, maibigay sa'yo? Okay? So, nandyan po kahapon, nag-meeting kami, Boss Juni Navarro ng Zamboanga Valientes. Kung wala ka naman talagang laban, sige, latak na lang yang ng hype ang pwedeng mapakinabangan sa'yo. Okay, papalag ka ba kay Jonas Sultan, yung tumalo sa'yo? O takot ka, di ba? Takot ka kay Jonas? <laughs> Kahit sa sparring, takot ka kay Jonas, di ba? O, yun na lang eh. Di ba? Yun na lang ang maano mo eh. Wala na. Si Ito, mga kaibigan, yung pong Japanese promoter, yung TBP. Okay, alam po namin ang kalalagayan po nila. Okay, ganito po kasi, yung Ito, nag-invest po sa kanya sa pag-aakalang he is big thing here in the Philippines. Siguro na overhype dahil sa mga YouTube, YouTube. At nag-invest po sila ng pera. Eh, hindi naman po bumalik.
Okay? Tapos nag invest ng malaking papremyo sa kanya. Tapos last fight niya, first round lang, hingal na. Sino pang promoter na gaganahan doon? Plus ngayon, hindi sila nagkakasundo. Binibigyan ng laban, ayaw, may attitude. O hindi na po sila sinama. Nag-promote na po si Ito sa South Korea, hindi na po siya sinama. Sino na po ang ginawang main event? Si Vince Paras. Dahil alam nila, Vince Paras will always come prepared at nag-e-ensayo, mga kaibigan. Okay? O bakit po namin alam yan? Alam nyo na. Sino po bang best friend ni Ito na kasamahan natin? <laughs> Okay? So, ganun lang yon. Mga kaibigan, bakit po sila, ang hilig nila sa ganyan eh. Okay, may natitira pa daw silang isang laban kay Ito. And they are planning to sign sa isang local promotion. O overlapping na naman. Anong kasunod niyan? Kaso na naman. O, di ba? So, yung mga nasa paligid niya ng mga walang utak, pagpatuloy niyo yan, palubugin niyo ng palubugin karir niya. Okay, SilverVoice TV. Kawawa naman kayo, mga Kangkong Nation. Abang-abang. At yung single ni Kangkong na Abang-abang, i-release niya na yan sa lahat ng hardwares nationwide. Abangan ninyo. Okay?